Yun. Come, kulit. Kulit. Ah. Kunwari pa nahiya eh. Nahiya pa kunwari si Kulit ay. Namimili yan eh. Namimili ng patuka eh. Hindi ikaw nang... Nabangan kasi natin yung breeder natin doon mga kalapatid oh. Wala na. Sumama na yata sa platform mga kalapatid yung ating breeder. Hindi niya na malilimliman yung anak niya mga kalapatid. Yung lalaki na lang nandun sa loob mga kalapatid. Sana alagaan ng lalaki yung kanyang anak mga kalapatid. Kasi yung inahin, yung babae, nakalabas. Hindi ko sukat akalain na magkasya pala siya doon sa may gilid ng screen. Kung kailan may mga anak na, may anak na sila, saka pa nakalabas. Pero dati na naglalambingan pa lang sila, naglilimlim, hanggang sa nakapisa, hindi naman siya nakakalusot doon. Nagtaka lang ako bakit nung may sisiw na sila, bakit yun ay nakalusot na doon? Hindi ko rin alam kung bakit pumilit siyang lumabas. Tapos kanina, binabantayan natin dyan. Akala ko babalik sa loob ng container. Hindi na nagbalik. Tapos naglagay na tayo ng trap dyan ngayon. Paglagay ko ng trap mga kalapatid, ay lumipad na. Lumipad na siya. Sumama na doon sa karamihan. Kaya, ayun yata oh. Ay hindi pa. Eh parang yan nga. Kasi dyan yung kanilang anak mga kalapatid sa loob ng container. Nawala na. Saan na pumunta yun? Ah, ito na nga. Ito na. Ayan. Mahuhuli natin ito mga kalapatid. Ay, parang tuloy-tuloy. <laughs> Tuloy-tuloy siyang pumasok mga kalapatid.
Mukhang babalik naman siya sa loob mga kalapatid eh. Sana? Oh. Pumasok na nga siguro sa loob mga kalapatid. Bakit wala? Saan pumunta yun? Saan pumunta? Wala. Baka sa loob na nga. Ayun na nga sa loob mga kalapatid. <laughs> Saraduhan natin yung pinto. Ayun na. Salamat. Maghapon ako nag-alala sa iyo. Maghapon ako nag-alala sa iyo mga kalapatid. Ayun siya. <laughs> Papasok din pala. Pinag-alala mo pa ako. Diyan yung anak nila mga kalapatid eh. Nandyan oh. Sa loob niyan. Hulihin muna natin mga kalapatid at ilagay na natin doon kasi yung asawa niya nandyan sa loob mga kalapatid. Pinag-alala mo ako ah. Papasok ka rin naman pala. Thank you Lord. At bumalik yung ating breeder sa loob. Ayan oh. Iran pigeon. Thank you, thank you. Ipasok na natin siya sa loob mga kalapatid. Ayan, binuksan ko yung pinto mga kalapatid para pumasok siya dyan. Baba na, dali. Namiss ka na ng asawa mo. Ayan mga kalapatid. Lipad na. Doon oh, sa taas dyan oh. Binuksan ko ng pinto, dali. Hindi na ako galit. Hindi na ako galit, dali. Akyat na ikaw. Alangan siya eh, walang... Doon na sa loob ah. Namiss ka na ng asawa mo dyan. Tayo na. Lumipad pa dun sa taas eh. Doon na, pasok na. Nilagyan ko na siyang karton doon para hindi siya malangan sa may screen. Come here, here, here. Here, here. Pasok na, dali.
Stickan natin, stick. Yun. Pasok. Okay. Andiyan na kayo. Hindi mo na-miss yung asawa mo. <laughs> Eh, anak niya, oh. Nag-iisa lang eh. Iwanan mo pa. Huwag mo iwanan yung asawa mo dyan ha, sa kanyang anak mo. Nako, paparapitol po talaga kita. Ah. Ayan, sarado natin mga kalapatid. Kasi, ito, dito siya dumaan kanina mga kalapatid dyan, oh. Wala kasi yung bakal na yan kanina eh. Ito yung pansara ko yung bakal na yan, kaso lang hindi ko na ilagay. Tapos nilagyan ko na rin dito para hindi siya na makalusot mga kalapatid. Ayun lang mga kalapatid. Thank you, thank you for watching. Alagaan yung anak nyo ha. Thank you Lord. Bye bye mga kalapatid.